Mga ka-game, mga ka-vlog, may videos for today. Meron tayong client from New Zealand at nag-try siya dito sa ating BJC Barbers at baka daw niya ay magustuhan. At atin ang inaayos ang kanyang gupit. Ang kanyang gupit po ay high fade po na uno lang. At siya na rin po ang naglagay ng ipit noon. At bago po siya nag-try magpagupit, mag-start, is nakapuyod na po yan. Yan. So ginugupitan na po natin ang left side ng number 1 na spike na bala, number 1 po. Ayan. So medyo hinahagot-hagot natin yung back niya kasi nga mababa ang pagkakapuyod noon. So ito, nagpalagay po siya ng devil cut. Talagang manipis ang kanyang buhok kaya medyo iniingat-ingatan ko baka sumablay tayo dyan. Ayan. So bahala na kayo sumipat. So hindi, nagpalagay na rin siya ng design sa kilay para daw mas astig. So kararating lang niya galing New Zealand. So kailangan palagi tayong malinis sa blade kaya nilagyan natin siya ng alcohol. Ayan. At palaging bago ang ating blade na gagamitin para iwas po sa mga sakit katulad po ng mga hipa. Dyan po nakukuha sa mga blade na ginamit na tapos makakasugat ng client. Kaya kailangan palaging bago ang ating blade.
Ito kasi talaga dito.
So yan, nag-start na tayo mag-ahit sa kanan.
Ito pinapanood ko sila ako ng
Kung makikita nyo, makapal-kapal po siya. Uno lang po ang size ng gusto ng kanyang side. Ayan. Maraming salamat po, sir, sa iyong pagtitiwala sa aming BJC Barbers. Napakaganda po ng kanyang buhok at may silapid pa kung tawagin, may tirintas. Ayan. So maingat tayo sa pag-aahit dahil nga mahirap na makasugat.
Ito lang talaga sa paloob.
Tapos itong kanyang kilay, kailangan pag nag-ahit tayo sa gitna dahil po pag nag-ahit tayo doon sa dulo, so mapuubos po yung buhok, kilay niya. Kaya sa gitna tayo nag-ahit. Binago natin ang kanyang ahit. Yan. So ingat-ingat tayo sa pag-ahit. Talagang mahirap na makasugat. Kasi pag nakasugat tayo, mahirap na. Yan, lumipat tayo dito sa kaliwa po. Nagpalagay ulit siya, bali dalawa po ang kanyang pinalagay sa magkabilang kilay. Talagang nakakatuwa naman pag may mga bakasyon na nagtitiwala.
Medyo matulis yung ating makuha.
Ayan, minassage na po natin si Sir. At ating pinasubok ang ganitong service na sabi nga niya, dito lang niya natikman na ganitong serbisyo.
Okay, boss.
Ayan. Then pinunasan siyempre natin ng cold towel para malinis ang kanyang mukha at back para hindi makati. Ayan, medyo pinipers-pers natin na konti. Ganyan po ang proseso ng paghila ng towel po. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga nagtitiwala sa aming BJC Barbers. Dito lang po yan sa Pansol, Padre Garcia, tabi po ng school. Yan, hiring po ang BJC Barbers ng barbero po at saka stylist po.
Continue po kami ng hiring at kung hindi po naman kayo magagaling at aking namin kayong tuturuan sa standard ng ating trabaho dito sa BGC Barbers. Yan, sarap na sarap po siya sa ating massage. At pinipindot-pindot natin yung mga part na masasarap masahin yan, yung mga laman-laman yan. At yan po ang point na dapat ay ginagawa pa nagmamassage. At kailangan din natin siyang stretching para mas maganda kanyang hinga at pakiramdam. Kaya sa mga gusto sumubok po dito sa aming BGC Barbers, huwag po kayo magdalawang isip na sumubok. Talagang sulit po ang bayad nyo. So yan, kailangan natin siyang stretching. Maraming salamat po and God bless.